Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo labing-siyete, dalawampu't dalawampu't lima. Habang ikaw ay gumigising ngayong araw, hayaan mong ang enerhiya ng kalawakan ay gumabay sa direksyon ng iyong mga iniisip tungo sa kaliwanagan at layunin. Ang galaw ng kalangitan ngayon ay nag-aanyaya sa iyo na tumuon sa mga bagong ideya na nagbibigay sigla sa iyong kalooban. Ngunit maging maingat din sa pabago-bagong damdamin o kagustuhang lumundag agad sa bawat bagong inspirasyong dumarating. Bilang isang Sagittarius, natural sa iyo ang pagkamaalab, ang pagnanasa sa kakaiba, at ang kagustuhang tuklasin ang bawat oportunidad. Subalit sa gitna ng kalayaan mong ito ay naroon din ang paalala, hindi lahat ng ideya ay kailangang sundan, at hindi lahat ng damdamin ay dapat padalos-dalos na aksyonan. Sa halip, pagnilayan mo kung aling mga pangarap ang tunay na umaalingawngaw sa puso mo. Aling mga hangarin ang tumutugma hindi lamang sa kasalukuyan mong damdamin kundi sa mas malalim na layunin mo sa buhay. Ang araw na ito ay isang paanyaya sa mas malalim na pagmumuni-muni, isang tahimik na pagtatanong sa sarili, alin ba sa mga layunin ko ang tunay na nagpapasaya sa akin? Kapag sineryoso mo ang tanong na ito, mahuhuli mo ang sagot sa pagitan ng katahimikan at ng mga bagay na patuloy mong ginagawa kahit walang sinasabi ang iba. Dito mo matutuklasan kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Sa ilalim ng impluwensyang matatag at maayos na enerhiya, may paanyaya sa iyo upang bigyang struktura ang iyong mga ideya. Hindi mo kailangang alisin ang pagiging masigla mong kalikasan, sa halip, gamitin ito bilang gasolina upang mas lalo mong pagtibayin ang direksyong tatahakin mo. Bawat plano, kahit maliit, ay maaaring maging tulay sa mas matatag at makabuluhang kinabukasan. Gamitin ang araw na ito upang gumawa ng malinaw na hakbang tungo sa iyong mga layunin. Magsimula sa pagsusulat ng mga ito. Tukuyin kung alin ang nangangailangan ng agarang aksyon, at alin ang maaari pang paglaanan ng panahon sa hinaharap. Tandaan, ang sining ng pagbabalangkas ay hindi nangangahulugang pagkakakulong, ito ay ang pagbibigay ng puwang para sa pag-unlad. Sa bawat hakbang mo ngayong araw, obserbahan kung paanong ang iyong damdamin ay nagbabago depende sa mga taong nakakasalamuha mo, sa mga mensaheng nababasa mo, o sa mga biglaang inspirasyong bumabati sa isipan mo. May mga pagkakataong parang lasing ang isipan sa sobrang dami ng naiisip, mga ideyang tila nakakabighani, ngunit wala palang sustansya. Mahalaga ang pagiging maingat sa mga sandaling ito. Tanungin ang sarili, ito ba ay galing sa malalim kong pangangailangan o ito ba ay isa lamang panandaliang pagkahumaling?
Ang pagkakaroon ng kamalayan sa ganitong mga damdamin ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang mamili. Hindi mo kailangang patulan ang lahat ng bumibighaning damdamin, maaari kang pumili kung aling direksyon ang talagang may kabuluhan. Sa aspeto ng relasyon, mainam na obserbahan kung paano ka tumutugon sa mga taong nagbibigay ng inspirasyon, ngunit maaari ring magdala ng kalituhan. Sa mga usapan ngayon, mas mainam ang pagiging bukas sa katotohanan kaysa sa pakikibagay lang para hindi masaktan ang damdamin ng iba. Ang pagiging tapat sa sarili ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili at respeto sa kapwa. Ang kalinawan sa komunikasyon ay makakatulong sa iyo upang hindi maipit sa mga sitwasyong nagdudulot ng pag-aalinlangan. Sa larangan ng karera, magandang araw ito upang balikan ang iyong mga plano sa trabaho. May mga ideyang kailangang iayos, may mga proyektong nangangailangan ng rebisyon, at may mga hakbang na kailangang itama. Sa paglalapat ng disiplina at tiyaga, makikita mong kaya mong ilapat ang iyong malikhaing isipan sa sistematikong paggawa. Gamitin ang iyong lakas sa pagkumbinsi hindi upang ipilit ang sarili kundi upang makapagbigay inspirasyon. Ang iyong natural na galing sa pagsasalita ay maaaring gamitin upang mamuno, hindi sa pamamagitan ng utos, kundi sa pamamagitan ng malasakit at inspirasyon. Sa pananalapi, maging maingat sa paggastos. Maaaring may tukso ngayon na bumili ng bagay na makakapagpasaya lang sandali, ngunit wala naman talagang pangmatagalang benepisyo. Magsagawa ng introspeksyon bago gumastos, tanungin ang sarili kung ito ba ay pangangailangan o pansamantalang kasiyahan lamang. Ang paglalaan ng pondo sa mga pangmatagalang layunin ay isang anyo ng pagmamahal sa iyong kinabukasan. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay berde, kulay ng paglago, balanse at pag-asa. Kapag isinusuot mo ito o ginagamit bilang dekorasyon sa iyong paligid, maaari itong magbigay sa iyo ng enerhiya ng kapanatagan at malinaw na pag-isip. Ang maswerteng bilang mo ngayon ay lima, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang mga bilang na ito ay sumisimbolo sa pagbabago, inspirasyon, at pagkakabuo. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras sa journaling o tahimik na pagninilay. Ang simpleng gawaing ito ay maaaring maging susi upang mas makilala mo ang sarili at mas mailatag ang mga susunod mong hakbang sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong pagnilayan mo ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga bagay na tila kumukontra sa landas na gusto mong tahakin? Ang mga simpleng tanong na ito ay maaaring magbukas ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Maaaring hindi mo agad makita ang buong larawan ng hinaharap, ngunit sa bawat hakbang na may intensyon at kaliwanagan, unti-unti itong lumilinaw. Ang araw na ito ay hindi para sa pagtakbo, ito ay para sa paglalakad ng may malalim na pag-isip. Maglaan ng panahon upang makinig sa bulong ng iyong damdamin, sa pintig ng iyong puso, at sa mga paalala ng iyong diwa. Sa katahimikan, madalas lumilitaw ang katotohanan. Sa kalma, doon nabubuo ang direksyon.
At sa bawat pagpili mo na pakinggan ang sarili mong boses sa gitna ng mga ingay ng mundo, pinapalakas mo ang iyong kakayahang mamuhay ng may layunin at kasiyahan. Payo para sa iyo, huwag mong kalimutan na ikaw ay nilikha upang magmahal at mahalin, upang tumuklas at magbigay liwanag, at upang maglakbay sa mundong ito na may buo at tapat na puso. Huwag mong ikulong ang sarili sa mga takot mo. Sa halip, yakapin mo ang araw na ito bilang paanyaya mula sa universo upang piliin ang katotohanan, piliin ang direksyon na para sa iyo, at piliin ang mga pangarap na nag-aalab sa puso mo. Marahil ay hindi laging malinaw ang lahat ng bagay, ngunit sa bawat sandali ng pagninilay, pag-amin, at pag-aksyon, unti-unti mong mahahanap ang sarili mong liwanag. At doon, matatagpuan mo rin ang kapayapaan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.